No one is above the law. Yan ang tindig ng pinakamalaking koalisyon ng iba't ibang political party sa bansa sa kanilang pagsuporta sa Philippine National Police o PNP. Sa harap yan ng nagaganap na tensyon sa ikinasang manhunt operation ng pulisya kay Apollo Quiboloy dahil na rin sa patuloy na pagharang ng mga miyembro nito sa KOJC compound sa Davao City. Matatag na naninindigan ng grupo sa pagsuporta sa PNP habang isinasagawa ang kanilang mga tungkulin ayon sa batas. Ang alyansa na kasalukuyang pinakamalaking koalisyon sa politika sa bansa ay binubuo ng Partido Federal ng Pilipinas na pinamumunuan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at mga kaalyadong partido nito gaya ng Lakas CMD, Nationalist People's Coalition, Nationalista Party at National Unity Party. Ang alyansa ay determinado sa paniniwala na walang sino man ang higit sa batas. Hinimok din ng alyansa ang mga Pilipino na manatiling mapagbantay ngunit kalmado habang nagtitiwala sa mga prosesong nangangalaga sa demokrasya upang sumulong kasama ang mga prinsipyo ng katarungan, kapayapaan at kaayusan para sa ikabubuti ng ating bansa. Panawagan pa, Maring Alien, Maring Patpi, ng mga ito na sama-sama at patuloy na magsikap para sa isang makatarungan at maayos na lipunan kung saan ay inirerespeto at iginagalang at pinoprotektahan ang karapatan ng bawat Pilipino.
Yan nga mga kababayan, no one is above the law. Yan po ang pahayag ng mga malalaking political party dito po sa ating pong bansa bilang pagsuporta po nila sa sinasagawa pong operasyon ng ating pong mga kapulisan dyan po sa compound ng KOJC para po mahuli po itong puganting si Quiboloy. Kasama nga po sa nagpahayag dyan sa malalaking political party ng Pilipinas ay ang Partido Liberal na pinamumunuan ni Pangulong Bongbong Marcos, Nationalist People's Coalition, Nacionalista Party, Lakas CMD at National Unity Party. Yan po ang kanilang pagsuporta sa ating pong mga kapulisan na nagsasagawa po ng operasyon dyan. Taliwas naman po yan sa laging ipinapalabas na pahayag ng mga Duterte. Na hindi po ba mga kababayan nagpalabas ng pahayag itong mag-ama na itong Duterte at si Sara Duterte na overkill ang ginawa ng mga kapulisan dyan sa KOJC compound. At labag daw po ito sa karapatang pantao. Itong mga Duterte na to, mahilig lang silang, ngayon nila ngayon nakikita yung mga ano eh, yung mga nangyayari na sinasabi na nilang overkill, karapatang pantao. Pero nung panahon ng panunungkulan ni Duterte noon, eh ang napatay, mga kababayan, sa kanyang tokhang na war on drugs kuno. Yung pala fake. Alam niyo po ba kung ilan na namatay, mga kababayan? More than 30,000 ang napatay. Karamihan pa doon mga inosente. O nasaan ang human rights doon? Palibasa kasi ito si Duterte, kung hindi niyo kung natatandaan niyo po, nagpahayag po ito, wala daw po siyang pakialam sa human rights. O. Kaya nga po yung mga kapulisan po natin nung araw, nung kapanahunan po ni Duterte, yung mga kapulisan, kinakatakutan po sila ng mga mamamayan. Kabaliktaran po sa ngayon. Ngayon po ang mga kapulisan, sila po ang mga binubugbog, pinagpapalo. O dahil nga po sa pagpapatupad ng batas na ipinatutupad ng ating pong gobyerno, ang maximum tolerance. Kaya kahit na nasasaktan na yung mga kapulisan po natin, ayos lang sa kanila, tinitiis na lang nila. Dahil yun ang utos sa kanila, lalo na ni General Torre, na maximum tolerance. Pero kung kay Duterte nung araw, walang-walang human rights, barilin yan. Pagka hindi lumaban, barilin nyo pa rin. Tapos lagyan ng ebidensya. O si Duterte noon, nagtatanim talaga ng ebidensya mga yan. O tapos ngayon sasabihin niya, overkill. Labag daw sa karapatang pantao. O yung sinasabi ninyo, sa inyo tumama. O yan nga po mga kababayan. Kaya nga po itong nangyayari dyan sa compound ng KOJC, ibinabalita din po ito ng mga SMNI na Marami daw ang nasaktan sa mga miyembro ng KOJC dahil sa paglusob nila dyan. Gumamit daw ng tear gas. Yan ang kanilang pinapalabas. May mga namatay daw. Kung nagpalabas sila, mayroon daw 7 na namatay. Pero pinapalabas nila mga fake news. Pero may namatay isa. Pero yung namatay na isa, mga kababayan, ayun po ay namatay dahil po sa siya po ay may sakit sa puso. At isa pa, kaya pala ito namatay, ilang araw na pala ito nagbabantay dyan sa compound ng KOJC, hindi kumakain, hindi natutulog. Ibig sabihin may history na po ito. Tapos may sakit sa puso. Hindi po ang kinamatay niya ay yung ginawang operasyon. Kundi ang kinamatay niya, ilang araw nang hindi kumakain at hindi natutulog sa pagbabantay sa compound dyan. Dahil nga sa nababalitaan nila, natunugan nila na lulusob nga yung kapulisan dyan. Yan po naging sanhi. Tapos may sakit sa puso. Maliban doon, wala na pong nabalita na namatay. Na binabalita ng si SMNI na 7 raw ang namatay. Binabalita ito ng mga vlogger sa mga Duterte. Kaya nga po, ang ating pong kapulisan dyan sa PRO 11 ay magsasampa po ng demanda laban po dito sa mga miyembro ng KOJC at ng itong SMNI na to dahil sa pagbabalita ng fake news ang SMNI. O, yan po ang totoo. O, ito po ang pahayag ng kapulisan natin dyan sa PRO 11. Si Police Major Catherine De La Rey. Ito po, pakinggan po natin mga kababayan.
Kakasuhan ng Police Regional Office 11 sa Davao ang ilang miyembro ng Kingdom of Jesus Christ dahil sa pananakit at ang news arm ng KOJC na SMNI News Channel sa 2x2. Sinabi ni Pro 11 spokesperson Police Major Catherine De La Rey na may nahuli silang tatlong miyembro ng KOJC dahil sa pananakit sa mga pulis. Pagdetalye ni De La Rey, anim nilang kasamahan ang nasaktan dahil sa mga ginagawa ng mga miyembro ng KOJC.
Hinampas po yan, hinampas po na ang CBM contingent. CBM contingent po yan, ang anim na nasugatan, pinaghahampas po ng KOJC Members po.
Ano pong gamit nila?
Ayan po, mga kababayan, ang pahayag
Mga kahoy din po at bakal po.
Simula noong weekend, may standoff ang mga tauhan ng KOJC at ang kapulisan na magsisilbi ng arrest warrant laban sa religious leader at puganteng si Pastor Apollo Quiboloy.
ni Police Major Catherine De La Rey ng PRO 11.
Maging ang SMNI News Channel ay kakasuhan ng Davao Police dahil sa pagpapakalat umano nito ng fake news sa mga nangyayari sa nasabing standoff.
May plano po kami nga mag-file po ng mga kaso, Ka Tunying and Ka Jerry.
Laban sa?
Laban po sa KOJC members, sa SMNI po.
Opo.
Oo, may mga
For propagating
fake news.
Fake news, ganun po?
Po, because they're creating chaos and panic po. Pinapalabas po nila na the whole Davao City ang magwewelga pero hindi po yun totoo, mga members lang po nila.
Tiwala naman ang mga kapulisan sa lugar na hindi pa nakalalabas ng kanyang compound si Quiboloy kaya't pinalibutan na ito ng mga otoridad sa Davao City.
Ayan po, mga kababayan, ang pahayag ni Police Major Catherine De La Rey ng PRO 11.
Ito si Nicole Lopez Puyawan para sa MBC TV Network News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.